Well, diba, um, kasama po talaga tayo sa S M N I family because we
Future husband, no?
Ah,
Pwede, pwede.
Pwede. Ganun pala yung mga thinking, no?
<laughs> yeah, yeah. Actually, pagmahal, kung ang tao hindi hindi ka mahal, kailangan mahal ka din ng tao. Based sa batas.
Ang mahal.
<laughs> Hindi based sa batas ang pinag-
<laughs>
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update, mga kababayan. Nakapagtaka lang kasi kung bakit biglang nagbago itong si Congressman Attorney Migs Nograles sa kanyang mga pananaw sa S M N I. Kasi kung papanoorin natin, mga kababayan, itong video ngayon na nasa screen po natin, ay labis ang kanyang pasasalamat kay Pastor Apollo Quiboloy at umano'y sa misyon at bisyon ng S M N I kung gaano kaganda at kung gaano karami na ang natulungan pa ng S M N I. So alam natin na isa na nga po siya dito dahil dito niya pinakilala ang kanyang partido, itong P B A. At isa rin sa nag-promote sa kanya ay itong pamilya ni dating Pangulong Digong na dapat umano ay manalo itong uh, party list nga ni Attorney Migs Nograles. At itong video, mga kababayan po natin, ay ipapakita din po natin kung uh, gaano sila ka-sweetheart ni uh, Attorney Tolentino sa mga programa nilang magkakasama sa Pinoy Legal Mind.
Well, diba, um, kasama po talaga tayo sa S M N I family because we believe kay Pastor, we believe in everything that he does. And sinimulan niya to, and makikita natin na marami po siyang tinutulungan sa lahat ng other shows, sa lahat ng other awardees also who's part of the S M N I family. And this is something that um, it's, it's very fulfilling talaga to be part of this family, to be part of something great, diba? And something that we push for uh, talagang, and, and nare-recognize po ng mga tao yung talagang vision na sinimulan po ng ating mahal na pastor.
Ano eh,
Ah,
So narinig niyo po, mga kababayan po natin, kung ano at gaano niya hinangaan itong si Pastor Quiboloy at itong uh, S M N I, ah, kung saan dito nga siya nakilala lalo, mga kababayan po natin.
future husband, no?
ah,
Pwede, pwede.
Pwede. Ganun pala yung mga thinking, no?
<laughs> yeah, yeah. Actually, based sa batas yan. Hindi based on my experience.
Uh, akala ko naman <laughs> i-qualify natin.
Based on my... I'm talking here, what is the... <laughs> Based on natural law.
<laughs> Yes.
Yung natural law, dapat anong obligasyon ng ng husband sa, sa, sa wife, anong...
Pero hindi rin siya one-sided. Siyempre dapat, di ba?
Yes, it takes two to tango.
Oo. Dapat yung babae din naman, porket, di ba, mamaya sabihin, sabi ni Kuya Mark, ano, dapat ikaw ligawan mo ko.
Kasi, uh, uh,
Yung mga babae din naman, oo, dapat, dapat may pagmamahalan,
kailangan ligawan din ng lalaki. Ha? <laughs>
Ano yun?
di ba?
Mutual, mutual.
Mahirap kasi na ang love, ang relationship one-sided lang.
Hmm.
Parang palagi ka lang nagbibigay, hindi ka nagbigyan. Kasi it takes two to tango. Uh, mahirap kasi magmahal kung hindi mo mahal ang tao.
Pero dapat hindi
Kailangan, oh, tama, tama. Kailangan hindi mo abusahin ang, ta- ang tao. And second,
So maganda ang uh, hugutan ng uh, dalawang ito, mga kababayan po natin. At kita po natin, napakaganda pala ng kanilang chemistry. So Nasayang. At ngayon naintindihan po natin kung bakit masama ang loob ni Attorney Migs Nograles dito kay Attorney Tolentino. Ikaw naman kasi Kuya Mark, ano kasing ginawa mo? Naku po.
Mahirap magmahal kung ang tao hindi hindi ka mahal. Kailangan mahal ka din ng tao mo, boyfriend mo, para at least it will make the relationship longer.
Wow, mukhang hugot yun kay Mark, ha?
Ah.
Oo nga. Ano ba ang mahal?
Hindi, based sa batas. <laughs> Hindi, based sa batas ang pinagsasabi ko.
<laughs> Totoo.
Kasi ang alam kong mahal yung presyo, eh.
Oo.
Hindi.
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Pero tama, tama.
Tsaka dapat isa lang ang <laughs> mamahalin mo.
Oo, isa lang, isa lang, isa lang.
'Di ba?
<laughs> Ah, tama.
Hindi pwedeng multiple.
Ay, naku, patay tayo.
Oo, 'di ba?
Balik tayo sa batas, <laughs> mga attorney.
Tawag na mental or emotional injury sa mga babae.
Hmm.
Mm.
Injury.
Injury.
Anguish.
Alam ba yung, yung mas masakit daw pag sinaktan mo ang babae sa puso kaysa physical?
Kasi yung physical gagaling.
Gagaling. Ang puso, pwedeng lifetime niya, mabuang yung babae.
Patay.
Ha? But hindi lang babae pwedeng maging guilty o maging liable o maging biktima ng psychological abuse. May mga babae din na pinaasa ang mga lalaki. Kasi ang mga lalaki pwede naman masaktan eh. Kasi ang, ang lalaki may puso din. Hindi mo pwedeng ang, ang babae lang ang may palagi mong protektahan. <laughs> May mga babae na mga paasa sa mga lalaki. So minsan nasaktan ang mga lalaki dahil mga babae mga paasa. Di ba? Ganun yan eh.
Hindi ko, hindi ko, hindi ako makarelate kasi ako ganun.
<laughs> Then, for that, Mister Chair.
<laughs>
Mister Chair, kasi naman, like, klaro naman, di ba?
Yes.
I've not talked about anything personal. No. Let's not use this hearing to hit on personal. Sige, you can post on your page personal things, but let's not talk about this here because I'm not talking about it here naman.
So kita naman natin mga kababayan kung ano ang uh, hugot ni uh, Congressman Attorney Migs Nograles uh, kahit dinala niya dito sa pagdinig sa House of Representatives. So hindi niya lang mabanggit-banggit, pero may mga pasaring ito, ah, may mga pasaibit ito mga kababayan po natin na maririnig naman po natin na talagang may personal na sama ng loob siya, either kay Pastor Apollo Quiboloy mismo sa S M N I o kay Attorney Mark Tolentino. So ngayon mga kababayan po natin, mas naintindihan po natin at lalo pa nating maintindihan na kung bakit gustong pabagsakin ni uh, Congressman Migs Nograles isang S M N I. Bakit nag-file siya ng uh, suspension urging uh, N T C to suspend S M N I uh, News Channel. Uh, mga kababayan po natin, na ayon sa kanyang interview kay Karen Davila, ay hindi niya alam yung biggest violation ng S M N I na pwedeng maging basihan ng N T C para suspindihin ito. Mga kababayan po natin, ah, sino ang nasa likod ni Migs Nograles? At ang tanong, ah, magkano kaya ang kanyang makukuhang bonus ah, ngayong ah, katapusan or baka nakuha na, mga kababayan po natin. Kasi ang nakakapagtaka ay tila ba nagtanga-tangahan ito sa kanyang interview kay Karen Davila Ah, na siya yung nag-file ng resolution para suspindihin ang S M N I, pero ang mga tanong ni Karen Davila ay hindi niya masagot at iba ang kanyang sinasabi. Tila ba iniwasan niya na diretsang uh, sagutin ang mga katanungan. Parang ayaw niya makorner, ayaw niya masisi, ayaw niya mabato sa kanya ang uh, mga pangyayari kapag maaprubahan na ng N T C ang uh, pagsuspindi sa S M N I. So ibig sabihin mga kababayan po natin, ito para sa aking personal lang na pananaw, tila ba nag-file lang ng resolution itong si Attorney Migs Nograles, pero hindi siya talaga ang totoong uh, gumawa ng nakalagay sa kanyang resolution. Sabihin natin na review niya, na pag-aralan niya, pero kung wala sa kanyang harapan ang papel na kanyang final, mukhang hindi niya masyado alam ang nakasulat sa House Resolution kung saan urging N T C to suspend S M N I News. Kayo po, mga kababayan po natin, ano po ang inyong husga patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan isulat sa ating comment section. At yan po yung ating update. Hanggang sa muli, mga kababayan.